Hi guys, tara samahan niyo ako manood ng parade dito sa Tigaon, CamSur. Malapit na talaga yung fiesta dito. Ayun talaga yung hinihintay ko. Magaganda yung mga parade talaga dito. Kasama ko nga rin pala ang aking inay kasi manonood din siya ng parade. Galakad-lakad na kami, ayan. Sana payagan siya mag ano, palipad ng drone. So ayan, dito na rin kami guys. Ang dami na rin palang tao dito. Meron din pala dito ng ano, Miss Tigaon, ayan, twenty twenty-four. Miss Tigay-weña twenty twenty-four. Ang dami ng tao guys. O, diba? Malapit na rin. Konting push na lang. Effect yung mga ulo ng... Oh, ayun yung mga tao. Oo. Tapos na rin yung parade. Ayan. Papunta rin sila dito sa may plaza. Ayan.
Oh, mahulog ka.
Ang dami na.
Unsuccessful.
Hindi na nakapagpalipad ng drone. Bawal. Mamayang gabi na siguro yung coronation night nila. Kaya mamaya babalik kami. Titingnan namin guys kung ano yung ganap dito mamaya. Ang pagkakaalam ko kasi eight P M yung coronation ng Miss Gay dito sa Tigaon. Diyan yung ganap mamaya guys. Manonood kami dyan ng eight P M. Di na kami manonood doon guys. Sa ano na kami. Coronation night na lang kami mamaya. Uwi muna kami guys.